Alam niyo ba na may isang simpleng paraan para umasenso tayong lahat sa buhay? May alam ako ng isang napakadaling negosyo na mabilis magpapaangat sa atin. Ipapakita ko sa inyo kung paano tayo maaaring kumita ng higit pa sa kinikita ng karaniwang empleyado. Sadyang mahirap ang buhay ngayon. Marami sa ating kabataan nagsisipagtapos ng pag-aaral pero walang makuhang trabaho. Meron din namang pinapalad na magkaroon ng trabaho o pumasok sa negosyo. Ngunit ang kanilang kinikita ay sapat lamang para sa pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, damit at tirahan. Marami sa atin na nagsisikap pero hindi pa rin pinapalad sa napasukang business. Marahil masyadong mataas ang kapital, kulang sa tauhan, mabagal ang return of investment o di kaya naman ay sadyang mahirap i-manage ang napasukang negosyo. Naniniwala ako na tayong mga Pinoy ay may angking talino at kakayahan dahil ilang beses na nating napatunayan ang ating galing maging sa ibang bansa. Bigyan lamang ng tamang pagkakataon, mangingibabaw ang Pinoy sang manlarangan mapunta. Magaling talaga ang Pinoy, maging sa negosyo. Pero sa totoo lang, matindi ang kompetisyon ngayon kaya mahirap lumaki sa negosyo. Maaaring ang tatargetin natin ay yung klaseng business na sasagot sa pangunahing pangangailangan natin. Ayon sa National Statistics Office, sa sinurvey na 2 milyong Pilipino, 42.8% ang kita natin ay napupunta sa pagkain. Mura lang naman ang puhunan sa pagkain, pero mabusisi ito at pagod ang katawan mo. 13.3% ng kita ng Pinoy ay sa upa ng bahay. 6.7% ay sa mga binilihing karne na inuulam sa araw-araw. 6.5% napupunta sa gas, kuryente at tubig. Tignan natin ito. 7.4% ang ginagastos ng mga kababayan natin sa transportasyon at komunikasyon. Mas mataas pa kaysa sa karne, kuryente at tubig. Nagpapatunay na tayo mga Pilipino mahilig makipag-ugnayan. Sa pagtatayo ng negosyo, kailangan na ito ay simple, madaling intindihin. Isang negosyo na hindi na kailangan ng special skills o special education. Yung kahit sino kayang gawin ito at hindi na nangangailangan ng malaking kapital. Dapat malawak ang market at may produkto na makabago, yung sumusunod sa trend at kakaiba. At ito ay dapat madalas kailanganin para ang negosyo tuloy-tuloy. Itong negosyo na ipapakita ko sa inyo, pasok lahat ng criteria na sinabi ko. Una, malaki at lumalawak na merkado. Dapat maraming nangangailangan ito. Biruin nyo, mahigit sa 36.2 milyong Pinoy ay gumagamit ng mga cellphone. At ayon sa survey na ginawa ng Pulse Asia, 96% nito ay naka-prepaid.
Ayon naman sa isa pang survey, sa isang taon, gumagastos tayo ng mahigit na 93 billion pesos na halaga para sa prepaid cards. At lumalago pa ito taon-taon ng 18% hanggang 25%. O, diba? Napakagandang pagkakitaan ng negosyo ng prepaid cards. Ito ay pangmatagalan. Isang negosyo na base sa mobile at wireless technology o ang tinatawag nating cellphone o text messaging business, itatap lang natin ang technology na meron na ang halos lahat ng tao, kaya't mabilis ang bentahan, kaya't hindi na tayo mamumuhunan ng malaki. Pangatlo, ito ay unique, pambihira. Isang m-commerce o mobile commerce ang nag-concentrate sa prepaid at microtransactions. Kumbaga, hindi pa nagagamit ng customer niyo ang produkto, binayaran na niya. Mas pinabilis niyo pa ang pagbili dahil ngayon, pwede pa ang tingi. Napansin niyo ba na dalawa sa pinakamalaking kumpanya ngayon na patuloy sa paglago ay nasa negosyo ng wireless technology? Pinatutunayan ng kanilang tagumpay na ang e-loading ay tinatangkilik ng marami. Isipin niyo, meron kayong cellphone. Tuwing gagamit kayo nito, lumalabas ang pera niyo. Hahayaan na lang ba natin na manatiling puro gastos ang pagkakaroon ng cellphone samantalang pwede naman pala itong pagkakitaan? Ito ay consumable. Maaari nating ibenta sa isang tao ng paulit-ulit. Dahil ang mga Pinoy ay malakas kumonsumo ng load, sigurado ang kita dito. Meron pang programa para kumita ang mga subscribers ng pantay-pantay. Mauna man sila o dumating na tayo sa kalagitnaan, may pagkakataon pa rin tayo makipagsabayan sa kitaan. Kinikilala ng Portal Innovations ang lumalaki at patuloy na paglago ng market ng prepaid business. Kaya naman, tinutugunan nila ang pangangailangan nito. Hindi na baguhan sa larangan ng ganitong negosyo ang Portal Innovations. Noong June 2003, ipinakilala nila ang kauna-unahang Universal Prepaid Loading System sa Pilipinas. Sila din ang nagpakilala ng pagdidistribute ng prepaid cards na cardless sa pamamagitan ng pagpapadala ng pins via text. Hindi lang yan! Nakamit ang Portal Innovations ng 2004 Philippine Marketing Excellence Award for the Most Outstanding SMS and Web Technology Provider. August 2004 nang inilunsad ng Portal Innovations ang isa sa pinakabagong programa nito, ang Load Extreme. Ano ba ang Load Extreme? Ang Load Extreme ay isang paraan ng pagnenegosyo na pwede kang magbenta ng iba't ibang prepaid products gamit ang iyong cellphone o computer. Bakit dapat piliin ang Load Extreme System? Hindi nyo kailangan ng malaking kapital. Sa maliit na halaga o maaaring libre pa, pwede kayong maging retailer. Walang physical inventory ng mga prepaid cards. Walang tauhang dapat swelduhan, kung kaya't napakagaan sa bulsa bilang panimulang negosyo o sideline.
Dito ay hindi nyo kailangan umupa ng pwesto dahil kahit nasa bahay o nasa labas ka man, maaari pa rin magpatuloy ang negosyo. Pwede itong gawin ng part-time o full-time. Isang cellphone lang ang kailangan nyo para makapagbenta ng iba't ibang prepaid products. At kahit mawala pa ang inyong cellphone, maaari nyo pa rin ipagpatuloy ang negosyo dahil kahit gumagamit kayo ng ibang cellphone, pwedeng-pwede. Basta't i-memorize lang ang inyong ID number at PIK. May website din ang LoadXtreme kung saan maaari nyong i-monitor ang real-time record ng inyong sales transactions. Madaling i-check ang laman ng inyong load wallet. Dito, nakikita kung magkano na lang ang balanse ng inyong load. Kapag sa web ka nagtransact, walang mababawas na pisong load mula sa'yo. At higit sa lahat, sa LoadXtreme, ang isang ordinaryong tao tulad natin ay maaaring kumita ng higit sa karaniwan. Lahat ng electronic loads, prepaid cards, insurance, and other products pinagsama-sama sa isang cellphone. Isang cellphone, dala mo na ang lahat. Ilan lamang ang mga ito sa mga produkto at serbisyong maibibigay sa inyo ng LoadXtreme. Wireless card products, over-the-air man, o landline, maging satellite TV o satellite phone services, kahit pa internet, online gaming, at kahit sa advertising o insurance pa man. Pwede kayong magpa-impress sa inyong mga minamahal o maging instant flower shop. Higit pa dyan ang kayang ibigay ng LoadXtreme dahil ang vision nila ay maging singular access sa mga produkto at serbisyo na madalas natin bilhin gamit ang isang cellphone. Ito ang future ng prepaid.